Evening, mga idol, natong kuha, mga idol, oh. Karong gabi una gini siya, mga idol, oh. Mani siya gisaw. Dagko, mga idol. Ay tagutungan. Tagutungan, mga idol, oh. Ano pa, mga idol, oh. Init, mga idol, kay na ito. Ay daghan ni mga idol nas ilaw, hadlok hilang may na ito. Sila sa isa, mga idol, dako mga idol, oh. Okay, pait din sabaw ni mga idol, oh.
Ano sa bola ini?
Ano? Ayo. Mga idol, oh. Daghan kayo, mga idol, oh. Daghan kayo. <laughs> Okay. Thank you. Thank you, Lord, sa grasya, sa blessing.
Lil.
Napay sa mga idol, oh, na sa laag.
Lil. Ano ba?
Wala, mga idol, oh. <laughs> Daghan kayo, mga idol, oh.
Sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Lagi, buka lagi. Pasal na ba? Coba usah ke live yung sa. Ada madunggan live.
Mga idol, oh. Banak. Danggit. Mga danggit, mga idol, oh. <coughs> Huh? Bugaong, mga idol, oh. <laughs> Daghan-daghan nga para buyag, mga 3 kilos siguro ni. Para iba, no?